Pangalan niyo po?
Malagarit.
Malakarit?
Mm.
Bakit malakarit? Nakakatakot.
<laughs> Hindi naman.
<clears throat> Ah, si tatay parang may problema at hindi namin alam dahil nadaanan lang namin siya sa kalsada. No? Si tatay?
Nanonood.
Ha? Nag-aaral ikaw?
Mm.
Ano siya, Igorot? O Aita? Sa biyahe kami, nakita ko yung isang ah, lolo na hindi ko alam, medyo madungis. Hindi ko nga po alam kung ano yung ah, ah, status niya. Pero kinausap ko, medyo parang may kakaiba. At ah, mukhang nangangailangan ng tulong. Hindi ko alam mga kababayan. Basta samahan niyo po ako at alamin natin. Tara. Hello po. Hello po. Hello. Tay, good morning.
Oo.
Kumusta ikaw?
Ah, ba, nandito na na po.
Nandito ka naman.
Mm.
Wala ka doon?
Wala.
Dumaan ako doon eh.
Oo.
Ba't wala ka doon?
Nandito sila.
Kasi nandito ka.
Mm.
Akala ko, Nay, nakita kita dito eh.
Oo.
Sabi ko, baka nandoon si tatay.
Nandito si tatay.
Hindi, ikaw.
Mm.
Bakit wala ka doon?
Ba, ewan ko.
Hindi mo alam. Pero dito ka. Saan ka ba galing, tay?
Diyan sa dahag.
Tay, may kanin ka dito. Tanggalin mo. Ayan. O, sa kabila, may, may ulam.
Mm.
O, ano nga pala pangalan ni tatay?
Tatay ko.
Hindi, ikaw po.
Ako lang. Ako si ito.
Ha?
Mm.
Ano yan? Hindi. Anong pangalan niyo po?
Sa kakagalit.
Ha?
Kakalit.
Pangalan niyo po?
Malagarit.
Malakarit?
Mm.
Bakit malakarit? Nakakatakot.
<laughs> Hindi naman.
Ilang taon ka na po? Ha? Ilang taon ka na, tay?
Twenty-one.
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 Ah, so binata ka pa.
Mm, binata pa ako.
Ba't di ka nag-asawa?
Yun, marami yun.
Marami na.
Marami na yung patay.
Ilan ba asawa mo, tay?
Meron.
Ilan?
Dalawa.
Dalawa asawa mo?
Mm. Isa lang.
Sana all. Ay, isa lang.
<laughs> Anak, tatlo.
Ilan ang anak? Nasaan yung anak mo?
Na, sa bukid. Sa bukid.
Ah, nasa bukid.
Mm.
Ilan taon na yung panganay?
Panganay ko eh, tatlo.
Panganay mo tatlo.
Mm.
Eh, yung bunso ilan?
Bunso, ganun to.
Hmm?
Ganun din.
Ano pangalan na asawa mo?
Nandito, wala na. Nawawala na yun eh.
Nawala na.
Ako na lang isa, dalawa na lang yun eh.
Dalawa na lang yung asawa mo.
Paiba-iba yung sinasabi ni tatay, mga kababayan, no?
Mm.
Pero saan ang barangay mo, tay?
Carlos. Si Carlos.
Ah, taga San Carlos ka.
Hmm.
Ba't ka nakarating dito?
Hmm. Sige na, bahala.
Ha? Ba't ka nakarating dito, tay?
Hmm.
Ba't, ba't nakarating ka dito? Eh, kung San Carlos ka.
Sa paano, dito lang.
Ha?
Mayroong bahay ko doon sa loob.
May bahay ka sa loob.
Mm-hmm.
Saan ang punta mo?
Nandito na na nakakain ako.
Ha?
Nandito ako sa mga kakain.
Anong hanap buhay ni tatay?
Meron.
Anong hanap buhay mo po?
Meron ako sa mga amin.
Ha? Anong hanap buhay ni tatay? Tay, anong hanap buhay mo po?
Hmm? Eh, ako wala ko lang sa dalawa.
Ha?
Dalawang kasuot.
Dalawang? Tay, anong hanap buhay mo po?
Hmm. Meron ko eh.
May pera ka?
Hmm.
Patingin.
Hmm.
Patingin ang pera mo. Ayan lang. Yan, gaya ng aking sinabi, mga kababayan, <clears throat> uh, si tatay parang may problema at hindi namin alam dahil nadaanan lang namin siya sa kalsada, no?
Hmm.
Mga kababayan, mga kabarangay, sa mga kamag-anak ni tatay, mag-message po kayo kung anong pwede itulong ni Daddy Frankie. No?
Hmm. Ito. Hmm.
Saan ka pupunta, tay?
Nandito ako. Nandito ako.
Opo, nandito ka. Kaya nag-usap tayo eh. Wala ka doon.
Nandun sa mga dito lang.
Kasi mahirap yung salita niya, mga kababayan. Para matulungan natin, guys. Tignan nyo yung paa ni tatay. Tuyo naman pero... Ah, alaga ni ba? Iguro to, sabi ko na nga ba eh. So may ano, ah, may depression. Sinong vice? Hmm. Oh, dito lang, dito lang. Ah, okay. So may nag-aalaga naman pala. Hmm. Marunong ka naman sa pera, tay.
Ah, meron.
Bigyan kita pera.
Hmm.
Bigyan kita pera mo.
Hmm.
May pamilya po ba to? Oh, tiga Mindanao.
Nasa Mindanao.
Tiga Mindanao ikaw.
Hmm.
Saan sa Mindanao?
Carlos, ito dito na.
Ha? Tay, paano kita matutulungan?
Hmm.
Anong gusto mo?
Hmm.
Hmm.
Ha? So ayun mga kababayan, ayon sa aming napagtanungan, alaga daw siya ni Vice Mayor. Kumbaga parang inampon ng uh, Vice Mayor. Kaya sa nag-alaga kay tatay, maraming maraming salamat. No, tay? Bigyan kita pera mo, tay.
Hmm.
Marunong ka sa pera?
Yan.
Ha? Oh.
Ito.
Magkano yan?
Ito dalawa yata ito ah.
Oh, magkano yan?
Ito.
Oh, magkano yan?
Ito. Hindi Hmm.
Ha? Anong gagawin mo dyan?
Nandito na sa, sa loob lang ito.
Kaya nga, magkano yan?
Dalawa.
So, magkano yung dalawa na yan?
Hmm.
Ay, yung isa, magkano yung isa?
Magkano yan?
Ha, ito, magkano?
Dalawa.
Dalawa. Napag-aral ba si tatay?
Nalulung.
Ha? Nag-aral ikaw?
Hmm.
Ano siya, Igorot? O Aita? Igorot? Hmm. Ah, Igorot pala si tatay mga kababayan, no? Tatay, hindi yata marunong magbilang. Pero bigyan pa rin kita, tay, ay. Bas, bahala ka na, ingatan mo, ah. Oh.
Hmm.
Oh, okay na yan?
Hmm. Sige.
Ha?
Salamat.
Ay, salamat. Very good.
Salamat ha.
Walang anuman.
Sige.
Anong bibilhin mo?
Nandito sa labas. Ay,
Ha? Anong bibilhin ni tatay? Ha?
mm.
Naingatan naman niya yung pera niya?
Apo, apo, apo. Marunong po siya magtago.
Ah, marunong. Okay. O, sige tay, ha? Sana magkita tayo ulit.
Salamat ha. Salamat ha. Ano,
Ano pangalan mo ulit?
nulong, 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 mm, nulong.
Ha? Nonong. Sige, ingat ka. Saan ang punta mo?
Nandito ako sa kwan.
Oh, sige, ingat ka ha. Sana magkita tayo ulit.
Ah, sige ha. Ah, sige.
Oh, ingat.
Bye-bye.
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 Ayan mga kababayan, mga kabarangay. Si, si tatay po na nadaanan namin dito. So, alaga naman daw siya ni uh, Vice Mayor. Kaya inabutan lang natin siya ng kaunting tulong pinansyal. Kaya maraming maraming salamat mga kababayan. At syempre, sa lugar na ito, maraming maraming salamat, lalong-lalo na sa mga uh, kababayan natin dito. Kaya shoutout po sa lahat. Hello po! Hello po! Hello po! Ah, sige po!
Kasi idol niyo po kayo, taga ano po, taga Mindanao.
Anong pangalan ng papa nyo?
Tatay Dudong po, super idol niya kayo po.
Tatay Dodong. Ayan.
Wait lang. <laughs> Wait lang, picture po muna tayo kasi idol niya kayo eh. Uy,
Picture na po. Sino po picture? Salamat po. Ayan.
Picture mo kami.
Hi ma'am, hello po. <laughs> Hello po. Ma'am, kumusta po kayo? Ano barangay ito?
Barangay po, sir.
Ubong.
Opo.
Ah, galing na ako dito.
Oo, doon sa banda namin.
Sige po.
Picture kami, oy.
Oh, ay, oh, sige po.
Danilo, picturean mo kami.
Hello po.
Sandali lang po. Oy, Danilo, picturean mo kami.
Sige po, sige po. Eh, nauna na isang <laughs> sasakyan.
Sandali lang.
Hello po. Okay. Thank you po, thank you po.
Wala na ipos na.